Minasan konnichiwa, Aira desu, your full-time mom here in Japan. So for today's mini vlog, samahan niyo na naman ako sa non-stop na trabaho natin mga nanay maghapon. Pero kahit tagano tayo kabisi, hindi natin dapat papabayaan yung ating mga sarili. So lagi ako naghihilamos, nagtutoothbrush at naglalagay ng Melano C C. Ginagamit ko to bago matulog at pagkagising sa umaga. Hindi rin pwedeng hindi natin itatali ang ating buhok ng pagkataas-taas. Kung sino ka mang nakaisip ng ganitong klaseng hairstyle, thank you so much. Para sa namumroblema sa kanilang mga baby hair, gumamit kayo ng Matomage. So, pwede nyo itong makita dyan sa aking website. Just click the link on my profile. Pagkakatapos ko mag-ayos sa sarili ko, dinadamay ko na tong ating lababo kasi sino pa bang maglilinis niyan kundi tayo mga nanay lang. Konting stretching lang and we are ready for the day. Ang aga nagising ng bunso ko, ito nga pala si Misaki Chang, my beautiful two-year-old daughter. So, daig pa niya yung mga papasok. Mas maaga pa siya nagigising sa araw-araw. Tara, ibaba na natin itong mga upuan because our shop for today is now open. Akala mo restaurant lang? Hindi, itinataas namin yan every night kasi nga yung iRobot naglilinis siya tuwing umaga. Siya yung lagi kong kaagapay at katulong sa paglilinis dito sa aming bahay. Ang drama? Magluto na nga tayo ng almusal. So itong kala natin, nagtutupak na naman po siya. Ayaw na naman niyang sumindi. Palagi na lang itong sa right side ang ginagamit ko. So nagprito po ako ng itlog, nagprito ako ng wina, at nagprito ako ng bacon. Wala tayong vegetable salad for today, kaya naman nag-cut na lang ako ng tomatoes at saka nag-shred ako ng pipino para naman meron tayong gulay sa lamesa. After niya, niready ko na yung mga dadalhin ng anak ko sa eskwelahan. Habang nagre-ready ako ng mga damit ng mga bata, yung tatay natin, ayan, hinahakot na yung mga anak niya isa-isa. So lagi niya yung kinakarga pababa ng hagdanan kasi mga antok na antok pa. By seven A M, nag-aalmusal na yung ate natin at tinecheck ng papa natin kung tama ba yung mga ginawa ni Yui-chan sa assignment niya. Habang kumakain siya, dito ko na rin siya inaayosan ng buhok at nag-request nga siya na ito daw yung ipit na gamitin ko sa kanya.
きゅうじゅってん。あといっこでした。
Nakita nga namin yung mga exam niya at meron siyang ninety na grade. So sabi ng papa niya, konti na lang makakakuha na siya ng one hundred points. Napag-usapan din namin na pagupitan na sila ng buhok kasi ang hahaba na ng buhok nila ulit. So mainit na dito sa Japan kaya gusto ng papa nila na paikliin na lang daw yung buhok kasi siya yung taga-dryer ng buhok ng mga bata. Mendokusai daw or medyo complicated daw kapag ka masyadong mahaba.
いってらっしゃい。気をつけてね。ママの言ってることちゃんと覚えてね。いい？じゃあな。バイバイ。おはようございます。
いってらっしゃい。
Pagpasok ni Ate Yuchang, saka pa lang ako nakakapag-makeup. So tayo mga nanay, kailangan lagi tayo nag-aayos sa araw-araw. Siyempre, maghahatid tayo ng mga anak natin sa eskwelahan. Tapos mayroong mga pangyayari or may mga time na biglang may dadating na tao, may dadating na bisita, may biglaang lakad, para lagi tayong on the go. Pantay ba yung eyeliner ko? By eight thirty, maganda na ang nanay nyo at pwede na tayong magkape. Sa ganitong oras, binababa na rin ng tatay natin yung isa nating estudyante na si Kaoru Chang. Siya yung aking four years old na anak at siya ay kinder. Nakakangawit mag-grind ng kape habang nagmiminaganda sa camera. Kung ang sasakyan kailangan ng gasolina, ako kailangan ko ng kape para makakilo sa maghapon. Uy, sino mahilig sa tinapay? Na-try nyo na ba tong cheese blendo na palaman? Ipahid nyo lang siya sa tinapay bago nyo sa initin. Tapos magtimpla kayo ng mainit na clam chowder. Napakasarap. Nakakatawa talaga yung mga bata. Tignan nyo naman ginawa niya sa tinapay. Tinanggal niya yung mga chocolate tapos sabi niya hindi daw siya ang kumain. Hinahanap niya ngayon kung nasan yung chocolate na tinanggal niya. Pero nung sinabi ng papa niya na tignan natin sa C C T V kung sino kumain, ayaw naman niya.
香りが食べてないか見ていい？
<laughs> Parang gusto niyang sabihin na yung maliit dun sa dulo yung kumain. Mukha bang kumain ng chocolate yan? Mabuti na lang maaga kong inihatid si Kaoru ngayon sa eskwelahan. Pagdating dun, maraming nanay na naghihintay. Tapos sabi ko sa asawa ko, bakit kaya nandun sila? Sabi niya, ay, schedule pala ng volunteer natin today. Kaya ayan, nagmadali akong bumalik.
Kailangan, kailangan ko pala pumunta ng school. Umuwi pa ako ah. Nani?
Halos paliparin ko yung bisikleta ko kasi malilate na ako. Dapat nine thirty nandun na yung mga nanay. Pero anong oras na? nine thirty-two na. Pero okay lang pagdating ko doon, late na ako, nandun na yung mga nanay, naglilinis na sila. Pero okay lang naman, volunteer naman to. So nagbunot kami ng mga damo sa paligid ng buong eskwelahan. Tapos alam niyo ba, sobrang nag-enjoy ako sa pagbo-volunteer ngayon kasi nag, habang nagbubunot ng mga damo, nakikipagkwentuhan ako doon sa mga nanay. Tapos may isang nanay na nung binunot niya yung damo, may naglabasan ng mga itlog ng langgam. Sobrang gulat na gulat sila, nagtipon-tipon sila. Habang ako naman na Pilipino, sa isip-isip ko, bakit ngayon lang sila nakakita ng itlog ng langgam? Tapos sabi ko sa asawa ko, mahal ko may mga itlog ng langgam sa eskwelahan. Gulat na gulat din yung asawa ko kasi bibihira daw sila makakita ng itlog ng langgam. <laughs> Sabi ko, ah, ganun ba? Tapos pagdating ko sa bahay, itong si Hapon, nagsasampay na siya ng mga labahin ko na hindi ko naisampay kanina kasi nga nagmadali akong umalis ng bahay. Napakabait talaga ng papa natin. And bukod pa dyan, habang wala pala ako, tumawag siya ng mag-aayos ng ating kalan. Kaya naman yung kalan natin, ayan, gumagana na siya.
Wow! Bauta, bauta! Ay, magpapakain si Misaki-chan ng isda.
はい。
Ay, iyo.
あげて。
Iyo, agite, agite.
はい、あげて。
Sakana san tachi ni agite. Agite kudasai.
イエーイ。食べてる？食べてる？うん、いただきます。だって。
Pagdating ng eleven o'clock, wala na kaming gagawin, nakalinis na kami, tapos na lahat ng gawain natin. Kaya inaya ko si Misaki Chang saka si Hapon dito sa Apita. Ito yung pinakamalapit na pamilihan sa bahay namin. Bibili kasi ako ng mga ilang pangbak saka pagkain sa bahay kasi wala na tayong makain. So pagdating dito, namili ako ng mga ilang ramen saka ibang mga pagkain na sa tingin ko magugustuhan nila sa Pilipinas. Yung pinipili ko yung medyo matagal yung expiration date kasi nga yung pagpapadala sa Pilipinas, minsan isang buwan, minsan lumalagpas ng isang buwan. Kaya kailangan check mo talaga yung expiration date ng pagkain na ipapadala mo. Kumuha rin ako nitong ganitong klaseng jam. Masarap kasi ito ipampalaman sa tinapay. Nagdalawang isip nga ako kung yung malalaki or maliliit. Ang pinili ko maliliit, dinamihan ko na kasi nga tatlong pamilya yung mga kamag-anak ko doon para tag-iisa silang blueberry at saka strawberry jam. Kumuha rin ako ng mga chichirya ng Japan, biscuit, saka mga chocolate. Marami naman ang laman yung box ko pero dinadagdagan ko na lang para maisara ko na siya at maipadala. Tignan nyo naman yung bunso natin, namimili rin.
選んでるね。
Alam nyo bang napakamahal na talaga ng bilihin dito sa Japan, kaya yung pagpupuno lang ng box na balikbayan, hindi talaga siya biro. Malaki talaga yung ginagastos para sa grocery, para sa mga snacks, para sa mga pasalubong tulad ng damit, bag, sapatos. Kaya naman talaga yung mga balikbayan box natin, talagang mas maganda talaga kung makakarating sa mga pamilya natin sa Pilipinas. Kasi dati may nakita ako dito sa TikTok, hindi nakarating yung mga box nila, kawawa naman. Bukod sa seafood cup ramen, kumuha din ako ng mga ibang mga noodles na hindi pa nila natitikman. Kaya naman nanghingi tayo dito kay Hapon ng advice kung ano yung masasarap na brand.
開けちゃダメ。
これも、焼きそばはあれ、
焼きそば？
うん。
焼きそばこれ人気？あら、美味しそう。食べたことない。
これが一般的だよ。
Pagkatapos ko mamili ng mga panglagay sa box, tumingin din ako ng konting pagkain para sa bahay. Nakakita ako ng suika or pakwan. Mainit na kasi dito sa Japan, kaso nga lang napakamahal. Tapos na tayong mamili at inabot tayo ng dalawang lapad sa lahat ng ating pinamili kasama na yung mga pagkain namin sa bahay. Bago umuwi, kumain na muna kami dito sa favorite naming kainan ng tonkatsu sa Katsuroku. Mura dito, masarap at saka isa pa, pwede ka pang mag-refill ng soup, misoshiru at saka ng gulay.
ございます。う美味しい。
Ito nga pala yung pinaka-favorite ko dito, yung nagaimo na kinadkad, yung malagkit na kamote. Hindi ko alam kung meron nun sa Pilipinas, pero kinakadkad lang siya, tapos ipapatong siya sa kanin. Napakasarap niya. So ito lang yung bill namin, tapos ginamitan ko pa ng two hundred yen na discount coupon. Bago umuwi, dumaan lang ako ng three hundred shop para may pangdagdag sa box. Tapos pag uwi sa bahay, pinuno ko na ang ating box. So yun lang. Thank you for watching. See you sa next vlog. Bye!